Ito na naman. Parang di na natatapos mga gawain. Kung itapon ko na lang kaya to. Ano ba yan? Ay, bobo. Mali na naman.
Guys, tara Calamba!
Tara, punta tayo sa bahay ni Rizal.
Anong gagawin natin doon?
Apply ng trabaho.
Pas muna ako, dami kong kailangan tapusin.
Eh, yun nga yun. You've been staring at the paper for hours. Break ka muna.
Bonding lang, promise, magugustuhan mo.
Ang ingay naman ng mga to.
Oy, andito na tayo.
Wow, Yana oh, tingnan mo, may karwahe.
Alam niyo ba, tong bahay na to, reproduction siya ng original.
Sino kaya nagtanong?
Yung bahay na tinayo ng tatay niya, si Francisco Mercado. 2 years raw ginawa noong 1860s.
Pero yung karwahe kaya, totoong nagamit ni Rizal?
Ewan, tanong mo siya.
Baka hindi na. Kasi nasira yung original na bahay ng World War II. E di wala na rin pati ibang gamit.
Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y ibibigay, tungkulin kong gagampanan na lagi kang paglingkuran, ang laya mo'y babantayan, Pilipinas kong mahal. Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y ibibigay, tungkulin kong gagampanan na lagi kang paglingkuran, ang laya mo'y babantayan, Pilipinas kong mahal.
Ang bayan kong Pilipinas, lupain ng ginto't bulaklak, pag-ibig na sa kanyang palad, nag-alay ng ganda't dilag. At sa kanyang yumi at ganda, dayuhan ay nahalina. Bayan ko, binihag ka, nasadlak sa dusa. Ibon mang may layang lumipad, kulungin mo at umiiyak. Bayan pa kayang sakdal dilag, ang di magnasang makaalpas. Pilipinas kong minumutya, pugad ng luha at dalita. Aking adhika, makita kang sakdal laya.
Iisa lang kwarto ni Paciano at Rizal noon bago lumuwas sa Maynila si Paciano para mag-aral. Sa kama rin siya natutulog kasi siya ang panganay. Si Rizal naman sa banig lang sa sahig.
Huh? Ako ba kausap nito? May sense naman. Ang liit din ng kama kung magtatabi sila. Sino ka ba?
<laughs> Taliwas sa paniniwalang Katoliko noon na sa simbahan dapat ikasal. Hindi nag-asawa si Paciano pero may kinakasama siya si Severina de Sena at may anak, si Emiliana Rizal.
Ang dami mo namang alam. Lagi ka ba nandito?
Nag-aaral lang. Try mo. Diyan lang din ako nakatira eh.
Andito ka lang pala. Tinataguan mo ba kami?
Teka.
Tara nga.
Huh? Asan na yun?
Dito kasi, tingnan mo, mga paintings ni Rizal noon.
Ang linis, no? Parang we're taking a peek at the past. The same place Pepe grew up.
Hindi naman. Replika na to, oh.
Parang nga eh.
<laughs>
Ang dami rin niyang pinagdaanan, no? Sila ng pamilya niya. Pagpunta natin dito, narealize ko lang. Totoo pala talaga sila. Hindi lang pictures sa libro.
Siyempre, itinuturing na national hero eh. Mahaba talaga lore niya. Ang talino niya rin. Parang lagi siyang tama.
Actually, hindi rin. 'Di ba, when he was in Europe, he failed sometimes. Got criticized, doubted, nag-away din silang mga magkakaibigan. Minsan, hindi rin siya sigurado kung tama yung ginagawa niya.
Tao lang din naman yan. Nagkakamali.
<laughs>
<laughs>
Pero tignan mo, kahit ganun, hindi naman niya hininto yung pagsusulat.
Oo, kasi alam niya, hindi kailangan maging perpekto to. Accomplish anything you want at makatulong.
Hindi naman pala kailangan maging perpekto.
O, di ba? At okay lang magkamali. Chill out. Try again tomorrow. Kung hindi bukas, eh di bukas ulit. <laughs>
<laughs>
Consummatum est.